Bali puti naman tayo this time. Una nating tira, one to sixteen, sila one to fifteen. Tira natin two to fourteen, tapos sila three to thirteen. So ano nga ba ang tawag sa dama gameplay na to at paano mananalo ang puti? Abangan natin pagkatapos ng intro.
Checkers T V.
What's up kadama? Welcome back sa inyo at ang tawag nga pala sa gameplay na ito ay B four Attack. At isa lang ito sa sixty Dama moves na nakuha natin sa isang Dama application sa Play Store na sadly hindi na available sa ngayon. Pero huwag kang mag-alala kadama kasi nakapag-keep naman tayo ng kopya at yan ay isi-share ko naman sa inyo sa pamamagitan ng mga videos natin. Kaya dapat nakasubscribe ka. By the way kadama, ang equivalent ng B four sa Filipino Dama Notation ay one to sixteen. So parang one to sixteen attack na rin ang tawag dito. Kaya tara, panoorin at alamin natin kung paano gagawin ang gameplay na ito. Oops kadama! Sa pag-move ng black sa ten to six, makakalamang na ang puti. Alam nyo ba kung paano niya yun gagawin? Konting quiz lang tayo. A. two to fourteen. B. one to sixteen. C. thirteen to three. Ano ang tamang sagot? I-comment nyo lang, walang dayaan. Tingnan natin. So yun kadama, thirteen to three ang tamang sagot. So congrats sa lahat ng nakuha. At sa mga hindi naman, bawi kayo sa susunod na video. By the way, paki-like nga pala yung video na to kung nagustuhan nyo at thank you for watching.